Babalot na kami ng suman. Yan. Naglag ano na siya ng noodles ng sampagiti. Yan. Habang kami nagbabalot ng suman. Ito yung masarap na matrabaho. Parang lumpia lang ang suman, guys. <laughs> Mabilis maubos, matagal trabahuin. Di ba?
Di pa nasubukan to?
Ha?
Di pa nasubukan
Subukan ko na yan pero konti lang kani. Alam mo namang ikaw hinahanap niya.
Besi na, be. Huwag mong putulin na.
Ako sa
Sino sila dito, oh. Dito naman umabot pagriban dito sa Morong, guys. Ano na to? Di ba? Relax, relax lang. Dala, hago-hago. Yan. Oo. Magluto na kami ng chicken curry. Sila maingay doon. Yan. Chicken curry at nagtinola muna kami for lunch. Yan. Nakaluto na may chicken curry nga sa initan. Inuna namin yan. Ha?
Pwede na ni siya.
Pwede na.
Oo.
Okay. Uy!
Oh, lilipad na yung saranggola.
Be, tingin. Atras.
Boy George, minsan pag nakikita ko dun sa upuan na nakatulala, tinatapik ko na lang. Mayor,
Ngayon, ano, parang ano.
Balita.
Hindi ko nakikita si Ate Bibi.
Nakita ko nung isang beses.
Ito na naman ang pansit.
Okay ra to silang mananghil. Ay, saya naman, di ba lang ako nakakuha ng vlog kasi sunod-sunod ang dumating. Si paring Arvin dumating. Pinsan ko at saka jowa niya dumating na. Pinsan ko. So, darating pa yung hipag ko at saka anak niya. Tapos pinsan ko pang isa.
Ah, kaya dito kayo dumaan. Wala na ka ng live yun. Umiyak ba?
<laughs> Ng pansit. Wala pa palang gulay, ani no?
Magsandok na sa ano.
Dito naman ang fried chicken.
Double layer of milky and cocoa creams combined with two crunchy Wafer bites.
Yan. May mga bisita na kami galing Pasig.
Surprise them back with Kinder Joy.
Nga kung ano surprise si tita?
Ano yan? Magic. Ano? Magic na yan.
Ano daw, nana? Sige siya pangutana.
Hindi mo alam yung magmamagic?
Tingnan mo muna kasi kung ano.
Ano yan? Tanungin mo.
Eh, ligo tayo ng ilog. Ligo tayo ilog.
Kala ko ilog.
Akala niya ligo na tayo ng ilog. Ang tagal daw. Masikip. Mag-rent na lang ng 24 na lang. Ano, pool. Kaya yung mga bisita ko nag-igib. Nagluluto yung iba. Diyos ko Lord. <laughs> Kunwari, paputi kasi kilikili. <laughs> Doon. Thank you ah, thank you. Si Louie, dinami pa eh.
Thank you guys.
One goes out to the one I love.
Hi.
One goes out to the one I've left behind. A simple prop to occupy my time. And this one goes out to the one I love.
Asa lang mic?
Fire!
Pag, pag, pag. Geng, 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 geng.
Pagbayad sa ka. Picture sa dami. Nag-birthday din si Kip Kip. Pang ilang birthday na ni Kip Kip dito sa Morong? Pang tatlo ata.
Tatlo kasi
Yan. So, natatiming talaga yung birthday niya tuwing Holy Week. Yan.
Ay, ting ina.
1, 2, 3. 1, 2,
Okay. So, gagawin mo 50, 50 ang pindot.
Sorry na mo diri, kanta na to si Kim Kim. Halika lang, picture sa tabi. Tanan.
Kev, blow mo na, Kev. Kev.
Happy birthday to you.
Blow your candle na. Okay, blow na, blow. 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 Okay, happy birthday.
Uyok sa si Kendra.
Okay.
Eh, thank you, Lord.
Kain na.
Solo ni Kip Kip lang, pa isa lang. Pa isa siya lang.
Birthday.
Isa.
Ano? What? Oh, smile.
One, two, three. One, two, three.
Ano sasabihin? Kanino?
Lahat na lang lang.
Kanino ka magta-thank you?
Okay, kain na.
Lakasan mo, lakasan.
Blessings. And more
Thank you.
Kung kagabi sana dumating yan, maganda. Eh, kasi wala. Eh, kasi wala. Wala pa rin. Wala pa rin.
Matay. Ikaw nga, call.
Wala.
Wala ba? Birthday nila dalawa. To you. Happy birthday to Kain na! Say hi! Tayo na mo, ba? Tayo na mo! Kuya Dok! Tara na! Dito ka, be.
Swimming! La, malamig na! May baba! Tabi! Lumalim daw bigla. Mamaya, dalawa na kami.
Wala na.
Dito kumain sa palabas. Dito lang.
Sa'yo pa lang masikip na.
Kaparking ang mga motor. Yan.
Can believe the pain that I'm feeling now because of
Be! Be! Nasaan yung ano ng itlog? Sindihan mo yung ano ng itlog. Para doon, lamo, ano. Hi! Pag nahulog ka, lago mo. Happy birthday, Kim Kim! Yay! Seryoso naman ang kailan yung topic niya.
Lag, nakabidyo!
Para ko nakita puso sa inyo.
Dami ako.
Yung safe nagkakanta bago mag 12. Lasing na lahat, guys. So, pahinga-pahinga na. Nai mo lang yung mic. Tama na alas 12 siya pa.
Luy, kayo ay post na kayo siya.
Happy birthday.
Last song na ba yun? That's your last song?
Song na lang daw sabi ni Papa.
Oh, isa pa, isa pa. Sige, sige. Last song, last song.
Sige, sige, isa pa, isa pa, isa pa.
Sige, isa pa, isa pa.
Wala naman
Ang bayot.
I I just woke up from a dream where you and I had to say goodbye. I don't know what love is, but since I survived the real life. Wherever you go, I follow. Nobody promised tomorrow.
Pero ba ito, i-post mo na natin.
Last night, if the world would end, I wanna be next to you.
Kanya kanya si Ricky ako ko. Laka. Ben, dito na Ben. Doon sa taas, andun si Bian, si Ipag at saka yung ano, si Louie. Igo na kanya Louie, bahala na. Tara, kita kib-kib. Ugma na po, kib-kib, tara na.